Kayo ba ay may tanim na ganitong halaman sa bakuran nyo? Meron man o wala, panoorin mo ito para malaman kung ligtas bang kainin o hindi ang halamang ito. Bagamat ang purslane ay itinuturing na isang damo na sinusubukang kontrolin ng maraming tao, alam mo ba na ang pagkonsumo ng purslane ay maaaring maging kapaki-pakinabang sa iyong kalusugan? Sa katunayan, naniniwala ang mga siyentipiko na ang purslane ay nararapat na espesyal na atensyon mula sa mga agriculturist pati na rin sa mga nutritionist. Ayon sa pananaliksik na inilathala sa Scientific World Journal, ang antioxidant content at nutritional value ng purslane ay mahalaga para sa pagkonsumo ng tao. Ang pagsubok sa halaman ay nagsiwalat ng napakalaking potensyal na nutrisyon at nagpapahiwatig ng pagiging kapaki-pakinabang bilang isang nangungunang damo para sa pagpapagaling. Ano ang purslane? Ang purslane, o Portulaca oleracea, ay isang halamang hardin na may maraming pangalan, kabilang ang duckweed, fatweed at parsley. Maaari ka bang kumain ng purslane, at lahat ba ng purslane ay nakakain? Itinuturing ng karamihan ng mga tao na ang purslane ay isang damo, ngunit ito ay talagang puno ng mga sustansya na nagpapalaganap ng kalusugan. Kaya kung nag-iisip ka kung paano mapupuksa ang purslane sa iyong hardin ay huwag mo nang gawin dahil malaki pala ang pakinabang nito. Ang mga immigrant mula sa India ay pinaniniwalaang nagdala ng purslane sa Hilagang Amerika, kung saan kalaunan ay kumalat ito sa mga hardin sa buong lupain. Ngayon, maraming uri ng purslane sa ilalim ng ilang pangalan ang lumalaki sa malawak na hanay ng mga klima at rehiyon. Sa Asia, gitnang Europa at rehiyon ng Mediterranean, ang purslane ay karaniwang itinatanim bilang isang pot herb. Kung hindi mo ito sinasadyang palaguin, tiyak na lilito ito tuwing tagsibol, at maganda ito sa mga buwan ng tag-init, dahil itinuturing itong makatas na kayang tiisin ang tagtuyot. Bagamat sinusubukan ng ilang tao na alisin ang purslane na tumutubo sa kanilang mga hardin, ipinapakita ng mga pag-aaral na ang pagkonsumo nito ay may napakaraming benepisyong pangkalusugan, kabilang ang kakayahang bawasan ang pamamaga, pasiglahin ang detoxification, pagpapabuti ng kalusugan ng iyong mga buto at kahit na pinapagaan ang mga kondisyon ng paghinga. Mga katotohanan sa nutrisyon: ang tangkay at dahon ng purslane ay puno ng mga mahalaga at mahahalagang sustansya. Ang halaman ay mayaman sa mga antioxidant na lumalaban sa sakit at nag-aalok ng mga omega-3 fatty acid na nakabatay sa halaman. Ipinagmamalaki din nito ang isang dakot ng mahahalagang mineral.
Narito ang benepisyong taglay ng purslane. 1. Ang purslane ay mababa sa calories. 2. Ang purslane ay puno ng bitamina. 3. Ang purslane ay nagtataglay ng mineral. 4. Ang purslane nagbibigay ng benefits sa ating mga buto. 5. May omega-3 fatty acids. 6. May antioxidant. 7. Pinabababa nito ang iyong panganib sa cancer. 8. Maaaring tumulong ang purslane sa asthma. 9. Maaaring makatulong sa mga may diabetic. Paano gumawa ng steamed purslane recipe? Punan ang isang maliit na kasirola o malawak na kawali na may isang tasa ng tubig at idagdag ang sibuyas at bawang, gawing medium-high ang init. Pakuluan ang tubig, idagdag ang purslane at hinaan ang apoy, takpan ang kasirola o kawali at panatilihing magluto ng 6 na minuto. Ang oras ng pagluluto ay depende din sa lambot ng purslane, ito ba ay mahaba at makahoy na mga tangkay ay mas matagal ang pagluluto kumpara sa malambot na maliliit na dahon at singaw. Alisin ito mula sa init at alisan ng tubig, timplahan ng langis ng oliba, asin, at paminta, lagyan ng cheese o kung hindi mo ito mahanap, ang parmesan cheese ay isang magandang kapalit. Tandaan lamang na ang dalawang uri ng keso na ito ay maalat, hindi na kailangan magdagdag ng masyadong maraming asin sa purslane.